Wax figure ni Anne Curtis sa Madam Tussauds Wax Museum, kinukwestiyon ng mga netizen.
At para sa balitang showbiz, tuluyan nang ipinakita sa publiko ang wax figure ni Anne Curtis sa Madam Tussauds sa Hong Kong. Si Anne ang ikaapat na Pinay na nagkaroon ng wax figure pagkatapos ng dalawang Pinay na naging Miss Universe na sina Pia Wurtzbach at Catriona Gray at ng Pinay Broadway superstar na si Lea Salonga. Sa darating na December nine naman, ide-display ang nasabing wax figure ni Anne sa Madam Tussauds sa Hong Kong. Ayon kay Anne, honored, thrilled at excited siya kung saan hindi niya raw akalain na magkakaroon siya ng sarili niyang wax figure. Sinabi pa ng aktres na kaya niya pinili ang cream Dior gown na kanyang isinuot dahil gusto umano niya ng something timeless at elegant at nagpapakita kung paano siya manamit. Kasabay nito, ipinaliwanag ni Anne kung bakit may hawak siyang microphone sa kanyang wax figure. Ayon sa aktres, sa loob ng twenty-seven years niya sa showbiz industry, naging napaka-powerful tool umano ng microphone sa kanyang career. Samantala, kung marami ang natuwa na maikaapat na Pinay na na napasama sa Wax Museum, marami naman ang bumatikos sa pagkakabilang ni Anne, kina Lea, Pia at Catriona. Kinuwestiyon ng mga netizen kung bakit ito napasama, samantalang hindi naman umano kahanga-hanga ang mga accomplishment nito.